Bubulok na yan sa akin.
Yung napilya ko, nabulok na.
Ay, ah.
Hindi ko na alam kanaya, ha, sila.
Ha?
Hindi ko na alam yung pala bulok na.
Yeah.
Sayang. Ayun, na ngayon ko lang na ano.
Para lagay natin sa YouTube.
Wow!
Huli pa talaga.
Ate!
Oo, dali. At iba kakain natin sa daga. Hindi na kain ng kanin. Dali na.
Dali mo nga ako dito yung tubig. Papainumin ko itong batang ko.
Dali na ako.
Tubig. Ayaw!
O, tiwo.
Pasok, Arnie.
Kasama ang tiwo.
Bye.
Ang pangit kong kapatid, napakapangit, piling maganda, super pangit. Mukhang kamukhang kamukha ni Jose.
Everything want to so wasted.
Kamukha siya ni Jose.
Daw pala dito, sikat. Sino matiya yung mga tiya bro sa billboard ah. Ay, ano, sikat pala tayo. Ang billboard. Yan tiya yung mga mayor, mayor, mga gano'n. Sikat pala tayo. Ano?